Yan, nagpapakulo tayo dito ng tubig. Next na ilagay natin ang kamatis at onion. Kamatis, onion. Isabay natin ang ating isda. Isda na ating naprito, 2 piraso lang. Good na yan, guys. Pakuluan natin hanggang sa lumabas ang katas ng ating isda dyan. Yan, medyo durog-durogin natin konti para lalabas ang katas. Yan. Pwede na natin lagay ang ating long beans. Iba't ibang klaseng gulay na ang pwede natin lagay. Long beans. Alugbati, saluyot. Sabay na. Kalabasa at okra. Sabay-sabay na natin pakuluan dyan. Okra. Ayan. Isang gabundok ng mga preskang gulay ang ating nilagay. Cover and hayaan natin maluto. Easy lang ah. Yan, check out. Umapaw. Para sakto lang. Sarap na. Isa ka sa kumakain ng gulay-gulay. Ito ang isa sa masarap na gulay recipe natin. Na mayroong tawag dyan, piniritong isda. Iba't ibang klaseng gulay. Lagyan natin ng asin. Asin lang. Sapat na.
So, ayan guys, malambot na ang lahat and ready to eat na tayo. Di ba napakasimple lang? Asin ng ating pampalasa at mga natural broth ng ating gulay-gulay at isda na yan. So, that's all. Thank you and God bless. Happy eating.